Bilang mga tao, natutulog tayo bawat gabi at ito'y isang natural na bahagi ng ating buhay. Ngunit habang tayo ay natutulog, ano nga ba ang nangyayari sa ating kaluluwa? Habang ang ating katawan ay humihilom at nagpapahinga, may mga bagay sa espiritual na mundo na hindi natin nakikita, ngunit may malalim na epekto sa ating buhay. Ang espiritwal na mundo ay may mga kaganapan at paggalaw na maaaring makaapekto sa ating kalagayan at pananampalataya. Ayon sa mga turo ng Biblia, may mga nilalang, puwersa at kaganapan sa espiritwal na dimensyon na patuloy na nangyayari kahit na tayo ay natutulog. Minsan, iniisip natin na ang ating mga pag-iisip at puso ay tahimik habang natutulog. Ngunit ang espiritwal na mundo ay buhay na buhay at ito'y nakakaapekto sa ating espiritu. Kaya't ang tanong ko sa inyo ngayon, mga kaibigan, ay ito. Ano nga ba ang nagaganap sa spiritual realm habang tayo'y natutulog? Ano ang mga puwersa o ang mga nilalang na nakikipaglaban o nagmamasid sa ating buhay habang ang ating katawan ay hindi alam ang mga kaganapan sa paligid? Iyan ang mga bagay na ating tatalakayin sa episode na ito. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell icon upang maging updated sa mga susunod nating video. At kung nais mo ng mas malalim na pag-unawa sa espiritwal na mundo, i-comment mo lang ang iyong mga tanong sa ibaba at tutulungan kita na maghanap ng kasagutan mula sa mga aral ng Biblia. Tara, simulan na natin ang pagtalakay. Sa ating araw-araw na buhay, nakikita natin at nararanasan ang mundo sa ating paligid, ang mga bagay, mga tao, at ang kalikasan. Ngunit ayon sa Biblia, may isang espiritwal na mundo na sabay na umiiral sa ating pisikal na realidad. Isa itong parallel na mundo na hindi natin kayang makita ng ating mga mata, ngunit ito ay napaka-importante at may malaking epekto sa ating buhay. Ayon sa aklat ng Efeso sa Kabanata 6, talata 12, sinasabi, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa mga espiritwal na puwersa ng kasamaan sa mga kalangitan. Dito, ipinapakita ng Biblia na ang espiritwal na realm ay hindi isang pook na pisikal na nakikita, kundi isang lugar ng espiritu kung saan may mga nilalang na gumagalaw, mga anghel at demonyo. Ang mga nilalang na ito, mga espiritu, ay may papel sa ating mundo kahit hindi natin sila nakikita. Ang mga anghel ay ipinapadala ng Diyos upang maglingkod at magprotekta sa atin, samantalang ang mga demonyo ay nagsisilbing kalaban Naghahangad na magdulot ng kaguluhan at pagkatalo sa ating buhay. Ang espiritwal na mundo ay isang lugar ng labanan kung saan ang mabuti at masama ay naglalaban. Kung tayo ay nananalig sa Diyos, tayo rin ay bahagi ng isang espiritwal na digmaan na kung saan ang ating mga panalangin, pananampalataya at buhay ay may malaking epekto. Sa ating pisikal na mundo, hindi natin nakikita ang mga kaganapan sa espiritwal na realm, ngunit ito ay patuloy na nagaganap sa paligid natin. Sa susunod, tatalakayin natin kung paano ang Diyos ay patuloy na nagmamasid at nagpoprotekta sa atin, kahit habang tayo ay natutulog. Habang tayo ay natutulog, hindi natin alam ang mga nangyayari sa paligid natin. Tila ang ating mga mata ay nakakandado sa pagtulog at ang ating katawan ay hindi gumagalaw. Ngunit may isang mahalagang bagay na hindi natin dapat kalimutan. Ang Diyos ay patuloy na nagmamasid sa atin at siya ang nagpoprotekta sa atin kahit na tayo ay natutulog. Ayon sa Psalm 121, 3-4, sinasabi, "Hindi pinapayagan ng Panginoon na matumba ang iyong mga paa. Ang tagapagbantay ng Israel ay hindi natutulog ni natutulog. Ang Diyos na siyang ating tagapagbantay ay hindi kailanman natutulog." Habang tayo ay nagpapahinga at ang ating katawan ay nawawala sa kamalayan, ang Diyos ay patuloy na nagmamasid sa atin, binabantayan tayo mula sa mga panganib at nakatagong mga banta na hindi natin nakikita. Ang pag-aalaga ng Diyos sa atin ay hindi natitinag. Siya ay tulad ng isang tagapagbantay na hindi napapagod, na nagmamasid at nagpoprotekta sa atin sa bawat sandali. Kahit na tayo ay walang kamalayan sa mga nangyayari sa ating paligid, ang Diyos ay nariyan upang tiyakin na tayo ay ligtas mula sa mga masama at hindi inaasahang panganib. Kung kaya't habang tayo ay natutulog, tayo ay maaaring magpahinga ng buo at kumpleto sa tiwala na ang Diyos ang nagbabantay sa atin. Ang kanyang proteksyon ay hindi natitinag at siya ay patuloy na nag-aalaga sa atin kahit na hindi natin nakikita ang kanyang ginagawa. Sa kabila ng ating pagtulog, ang presensya ng Diyos ay patuloy na nagsisilbing gabay at kaligtasan. Hindi siya natutulog, kaya tayo ay makakapagpahinga ng may kapayapaan sa ating puso. Habang tayo ay natutulog, ang ating kaluluwa ay hindi ligtas sa mga puwersa ng kasamaan. Ayon sa Biblia, ang ating kalaban, ang dyablo, ay hindi nagpapahinga. Sa katunayan, ito ang mga sandali ng ating kahinaan at hindi kaalaman, ang oras na tayo ay natutulog, kung saan ang dyablo ay aktibo at naghahanap ng pagkakataon upang magdulot ng kaguluhan. Sa unang Peter 5:8, sinabi, "Magbantay kayo, sapagkat ang inyong kalaban ang dyablo ay parang isang leong umuungal, naghahanap ng matutuklaw." Dito, inihalintulad ang dyablo sa isang leong umuungal, Naghahanap ng mga pagkakataon upang makasakit, maghasik ng takot at magdulot ng pagkawasak. At habang tayo ay natutulog, ang dyablo ay gumagamit ng pagkakataong ito upang impluwensyahan ang ating mga isipan, mga puso at maging ang ating mga pangarap. Hindi natin nakikita ang mga galaw ng dyablo sa ating mga panaginip, ngunit ang kanyang layunin ay malinaw, ang maghasik ng kalituhan, magdulot ng takot at piliting palitan ang ating pananampalataya. Ang mga pangarap na nararanasan natin ay minsan nagiging larangan ng labanang espiritwal, kung saan ang dyablo ay nagtatangka na guluhin ang ating isip upang magdulot ng alinlangan at takot. Minsan, ang mga panaginip ay nagsisilbing pag-atake ng dyablo upang malito tayo sa ating mga layunin o magdulot ng pagkalungkot at takot. Kapag ang ating isipan ay hindi alerto at ang ating katawan ay napapagod, ang dyablo ay umaatake sa mga sandaling iyon. Maaaring dumaan siya sa ating mga isipan, maghasik ng mga negatibong ideya o magdulot ng mga pangarap na puno ng takot at pangamba. Kaya't mahalaga na tayo ay magbantay, hindi lamang sa ating mga pisikal na kilos, kundi pati na rin sa ating mga isipan at puso. Ang diablo ay may layunin, ngunit ang Diyos ay mas makapangyarihan. Bagaman ang diablo ay patuloy na umaatake, ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang kanyang proteksyon at ang kapangyarihan ng ating pananampalataya. Kaya't sa kabila ng mga pagsubok at laban na maaaring maganap sa ating mga panaginip, may kaligtasan tayo sa pamamagitan ng Diyos. Sa susunod ating pag-uusapan kung paano ang Diyos ay nagpapadala ng kanyang mga anghel upang maglingkod at magprotekta sa atin sa bawat sandali kahit na tayo ay natutulog. Habang tayo ay natutulog, ang ating mga pangarap ay maaaring maging larangan ng espiritwal na labanan. Marahil ay hindi natin ito nakikita, ngunit sa espiritwal na mundo, ang mga kaganapan sa ating mga pangarap ay may malalim na kahulugan. Ayon sa Biblia, ang mga pangarap ay hindi lamang basta mga imahinasyon o ilusyon ng ating isipan, kundi maaari ring magsilbing lugar ng pakikibaka sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Sa Daniel 10:12-13, mababasa natin na nang manalangin si Daniel, may mga espiritwal na puwersa na naghadlang sa kanya. Sinabi sa kanya ng isang anghel, "Dahil sa iyong mga panalangin, iniwasan ng Diyos ang mga prinsipe ng Persya at dumating sa iyong tulong." Ang prinsipe ng Persya na tinutukoy dito ay isang espiritwal na puwersa ng kasamaan na nagsikap hadlangan ang mensahe mula sa Diyos. Ngunit dahil sa matinding panalangin ni Daniel, nagtagumpay ang mga anghel ng Diyos at pinalayas ang mga puwersa ng kadiliman. Ang pangyayaring ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga panalangin at ang ating pananampalataya ay may malaking epekto sa espiritwal na realm kahit habang tayo ay natutulog. Katulad ni Daniel, tayo rin ay maaaring maging bahagi ng espiritwal na labanan kahit sa ating mga pangarap. Ang dyablo at ang mga puwersa ng kadiliman ay laging nagsisikap maghasik ng takot, kalituhan at panghihina ng loob sa ating mga isipan. Ngunit kung tayo ay may matibay na pananampalataya at patuloy na mananalangin, ang Diyos ay magpapadala ng kanyang mga anghel upang magbigay ng lakas at proteksyon. Ang ating mga pangarap ay maaaring maglaman ng mga mensahe o imahen ng labanang espiritwal na hindi natin nauunawaan. Minsan, ang mga pangarap natin ay nagsisilbing babala o simbolo ng ating personal na pakikibaka sa buhay. Maaari tayong makaranas ng mga pangarap na puno ng takot, pangarap na tila may mga hadlang o pagsubok, ngunit tandaan natin, tulad ni Daniel, tayo ay hindi nag-iisa sa laban na ito. Ang Diyos ay nariyan upang tumulong at magbigay ng lakas sa ating espiritu. Ang mahalaga ay manatili tayong tapat at patuloy na magdasal. Hindi natin alam kung anong laban ang ating kinakaharap sa espiritwal na realm. Ngunit sa pamamagitan ng ating panalangin, ang mga anghel ng Diyos ay dumarating upang tayo ay tulungan. Ang espiritwal na digmaan ay hindi nakikita, ngunit may mga tagumpay na nagaganap sa likod ng mga pangarap na ito. At ito ay isang paalala na tayo ay may kapangyarihan sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kaya't sa susunod na makakaranas tayo ng mga pangarap na puno ng takot o kalituhan, magdasal tayo at magtiwala na ang Diyos ay patuloy na naglalaban para sa atin. Tulad ni Daniel, tayo rin ay may kakayahang magtagumpay sa espiritwal na digmaan. Habang tayo ay natutulog, may isang bagay na hindi natin madalas nakikita, ngunit may malaking kahulugan sa ating buhay espiritwal, ang mga anghel ng Diyos. Ayon sa Biblia, ang mga anghel ay hindi lamang mga nilalang na naroroon upang magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos, kundi ipinapadala din sila upang maglingkod sa atin sa mga magmamana ng kaligtasan. Sa Hebrews 1:14 sinasabi, ang mga anghel ay hindi ba mga espiritu na ipinapadala upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan? Ang mga anghel ay may misyon, ang maglingkod at magbigay ng tulong sa mga nananampalataya sa Diyos. Sa mga sandali na tayo ay natutulog at ang ating isipan ay hindi aktibo, ang mga anghel ay ipinapadala upang magbigay ng proteksyon, gabay at aliw. Ang mga anghel ay maaring magbigay sa atin ng proteksyon mula sa mga panganib na hindi natin nakikita, pati na rin ang gabay sa ating espiritwal na buhay. Minsan, sila ay nagpapakita sa ating mga pangarap upang magbigay ng mensahe mula sa Diyos, mag-alay ng kalakasan sa oras ng pangangailangan o magdala ng kapayapaan sa ating mga puso. Kahit na hindi natin sila nakikita, ang presensya ng mga anghel ay palaging nandyan upang magbigay ng tulong at suporta. Ang Diyos sa kanyang walang katapusang pag-ibig ay nagsusugo ng kanyang mga anghel upang magbantay sa atin at ipakita ang kanyang kabutihan, lalo na sa mga oras na tayo ay mahina at walang kamalayan. Habang natutulog tayo, may mga anghel na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang tiyakin ang ating kaligtasan at kapayapaan. Sa bawat gabi na tayo ay nagpapaubaya sa ating tulog, huwag nating kalimutan na may mga anghel na nagmamasid at nag-aalaga sa atin. Tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos ay may mga nilalang na ipinadala upang maglingkod sa atin, kaya't makakapagpahinga tayo ng may kapayapaan sa kanyang proteksyon. Habang tayo ay natutulog, isang mahalagang bagay na hindi natin nakikita, ngunit may malalim na epekto sa ating espiritwal na buhay, ay ang kapangyarihan ng panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang paraan upang makipag-usap sa Diyos, kundi ito rin ay may malawak na epekto sa parehong pisikal at espiritwal na realm. Ayon sa Philippians 4:6-7, sinasabi, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman, kundi sa bawat bagay ay ipagkaloob ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo." Sa mga salitang ito, ipinaalala sa atin na sa bawat alalahanin at pangangailangan, tayo ay inaanyayahang magdasal at magtiwala sa Diyos. Ang panalangin, ayon sa Biblia, ay may kapangyarihan na magdulot ng kapayapaan sa ating mga puso at magbukas ng pinto para sa mga pagbabago sa ating buhay. Ngunit ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi tumitigil lamang sa ating mga personal na alalahanin. Sa espiritwal na realm, ang ating mga panalangin ay may epekto. Ang ating mga kahilingan at pagsusumamo ay umaabot sa kabila ng pisikal na mundo at tumatalakay sa mga bagay na hindi natin nakikita. Sa bawat panalangin, tayo ay nakikipaglaban sa mga espiritwal na puwersa, humihiling sa Diyos na magbigay ng tulong, proteksyon at kaligtasan. Ang mga panalangin natin sa gabi, habang tayo ay natutulog, ay maaaring magdulot ng proteksyon at paggabay mula sa Diyos. Ang ating mga panalangin ay hindi nawawala sa hangin. Ang mga ito ay naririnig at tinutugon ng Diyos, at may mga pagkakataon na ang mga anghel ay ipinapadala upang magbigay ng tulong batay sa ating mga panalangin. Kaya't kahit tayo ay natutulog, ang ating mga panalangin ay may epekto sa kung anong nangyayari sa espiritwal na realm. Ang panalangin ay isang makapangyarihang sandata na ginagamit natin upang ipahayag ang ating pananampalataya at tiwala sa Diyos. Ito rin ay isang paraan upang tayo ay lumaban sa espiritwal na digmaan at magsanib puwersa sa Diyos at ang kanyang mga anghel upang mapagtibay ang ating buhay. Kaya't sa gabi, bago tayo matulog, magdasal tayo at magtiwala na ang ating mga panalangin ay nagkakaroon ng malalim na epekto hindi lamang sa ating buhay, kundi pati na rin sa espiritwal na realm.